Hi! Ako si Danilyn. May nunal ka rin ba sa paa tulad ko at hindi makalis sa tahanan? Nais magagala at tuklasin ang napakalaking mundo. <laughs> Wala namang masama dun eh. Pero may advice ako sa'yo. Wala namang masama kung susundin mo, di ba? Walang mawawala. Pero hindi naman to pilitan. Ang akin lang naman eh, sharing is caring. At ibabahagi ko ang kwentong ito na nangyari nung third year high school pa lang ako. Ako yung isang klase ng mag-aaral na kadalasan hindi muna umuuwi sa bahay pagkatapos ng klase. Trip ko talaga yung magala. Pero hindi naman madalas, kasi papaluin ako ng nanay ko kapag madalas. Ang lagi kong kinakalso kapag nasisita ako eh may project o may assignment kami na kailangan gawin. Nagre-research sa library, mga ganyan. Sa bahay kasi, non-stop mag-utos si nanay. At may katamaran na rin naman akong taglay. Isang tanghali, nagyaya si Sally na kaklase ko sa bahay nila. Birthday daw ng tatay niya at may handa. Ako lang at ang isang kaibigan namin na si Janjan ang niyaya niya. Nakarating na kami sa bahay nila Sally noon. Mabait ang nanay niya at masarap magluto. Piyesta sa barangay nila nung unang punta namin. So kami naman hindi na nagdalawang isip. Sumama kami. Naglakad lang naman kami kasi walking distance lang naman ang bahay ni Sally sa school namin. Pagdating namin sa bahay nila, maraming bisita. Agad din naman kaming inasikaso ni Sally. Habang kumakain kami, nagkukwentuhan kami ng kung ano-ano lang. Kaso hindi kami talaga magkaintindihan ng maayos kasi bukod sa mga may nagiinuman, may nagbibidyo okay pa. Hindi naman kami makasali kasi nga medyo underage pa kami nun. Nagsuggest si Sally na pagtapos namin kumain at makapagpahinga, puntahan daw namin yung tito niya. Bagong caretaker daw ito sa villa na malapit sa kanila. Yung dati daw kasi na tumitingin sa villa, lolo daw nila, kakamatay lang daw. Pinalitan ng tito niya. Sabi naman ni Janjan, ano naman daw ang gagawin namin doon. Saka baka hindi kami papasukin kasi nga private property. Umiling si Sally, sabi niya okay lang naman daw na pumasok. Wala naman daw kasi yung mga amo doon. Ang tito lang naman daw niya yung nandun. Sakto daw kasi magdadala siya ng pagkain na handa niya sa tito niya. Marami daw bungang kahoy doon, santol, kaimito, mangga at bayabas. Pwede daw manguha ng bunga kasi nasasayang lang din. Dahil nga gusto ng mga paa namin na magala, pumayag kami. Idagdag pang mahilig din talaga kaming magnangangata ng mga panahon na yon, lalong-lalo na kung prutas.
Binuksan kami ng gate ng tito ni Sally na si Kuya Ipe. Sinabi ni Sally ang pakay namin pagkatapos nitong iabot yung mga dalang pagkain. Tumango naman yung tito niya. Pumayag. Tinuro pa nga yung mga pangsungkit ng bunga sa tabi ng gate. Tatlo ang nakita kong panungkit roon. Halata nga na malimit silang manguha ng mga prutas sa bila. Ang tanging bilin lang ng Kuya Ipe, huwag raw kaming masyadong maingay. Malawak daw ang lupain at maraming matatandang puno. Baka raw mabati kami. Maya-maya lang umaakyat na sa puno ng bayabas si Sally. Nanunungkit si Janjan at nagpupulot naman ako ng mga nahulog sa lupa na pwede pang bunga, pwede pang pagtiyagaan. Binigyan din kami ng malalaking plastic bag ng tito ni Sally, kaya enjoy kami sa pangunguha ng mga bunga. Maraming ibon na nanginginain din. Napakatahimik nga. Kung hindi kami mag-uusap-usap, rinig namin yung huni ng mga ibon at ilang insekto sa paligid. Di kalayuan sa pwestong pinili namin, may napansin kaming tabi-tabing puno ng mga dapdap. Alam ko, bibihira lang yung mga ganong uri ng puno sa panahon ngayon. Kasi isa ito sa mga klase ng mga punong pinuputo lagi. Magandang klase din kasi ito ng kahoy na kadalasang ginagawang kalasag noon ng mga mandirigmang Pilipino laban sa mga dayuhan na mananakop. Alam ko, kasi mahilig din naman ako mag-research ng mga puno. Nung nakontento na kami, na puno na halos yung mga plastic bag na lalagyan namin, pinasya na ni Sally na umuwi na. Kaso si Janjan, nung pabalik na kami sa pinaka-gate, nagsabi na naiihi raw siya. Tinuro ni Sally yung isang maliit na palikuran di kalayuan sa amin. Parang piling ko sinadyang magpatayo ng CR doon para siguro sa mga nagbabantay sa bila. May malaking bahay na natatanaw kami di kalayuan. Ang kwento ni Sally, yung mga amo daw noon nasa ibang bansa. May dalawang katulong daw doon na hindi stay in pero araw-araw na naglilinis ng bahay. Si Kuya Ipe, ang responsibilidad lang niya talaga yung paligid, yung malaking hardin na punong-puno ng mga puno at minimal na pag-gardening lang. Nauna kaming lumapit kay Kuya Ipe na nakaupo na sa munting guardhouse niya, nagbabasa ng dyaryo. Iniwan namin si Janjan dun sa may CR kasi medyo mabigat na rin yung mga dala-dala namin. Tapos hinanap naman si Janjan ni Kuya Ipe. Sinabi namin na andun nga, nagsi-CR sandali. Nagkwentuhan pa kami bago namin nakita si Janjan na nananakbo palapit. Mas marami siyang nakuhang bayabas, kaimito at santol. Ang santol pala nila, ikukwento ko lang, masyadong malaki. Parang kasing laki ng bao ng nyog. Tapos pagkatamis-tamis ng buto, hindi kasi ako makatiis nung nakakita ako ng ganong kalaki, kinain ko. At nalasahan ko, ang sarap talaga.
So ayun nga, nung nakalapit si Janjan sa amin, medyo napansin ko parang kunot yung noo niya tapos nagpapalipat-lipat sa amin ni Sally ng tingin. Akala niya daw, andun pa kami. Panay daw yung salita niya. Yung pala iniwan na namin siya. Ako naman natawa tapos nagpaalam na kami. Pero may sinabi si Kuya Ipe na medyo ang weird lang. Ito ang sabi niya. Uuwi ka na, Danilyn ha. Uuwi ka na Janjan. Aalis na kayo dito. Walang susunod. Walang maiiwan. Nagkatinginan kami ni Janjan. Ang naisip ko, baka kako nagpaparinig si Kuya Ipe na wag na kaming magala after nito, na magsiuwi na kami diretso sa bahay. Kaya kinibit balikat ko na lang. Tapos lumabas na kami ng gate. Ngayon habang naglalakad, hindi ako makatiis nung malayo-layo na kami sa bila. Tinanong ko si Sally kung anong ibig sabihin ng sinabi ng kuya niya. At ito ang sabi ni Sally. Yung bila daw, 1955 pa tinayo ng original na may-ari nun. Pinasa-pasa lang sa mga apo, sa mga anak. Never binenta. Kailangan daw kamag-anak or at least kadugo dapat ang susunod na magmamay-ari ng bila. Ano daw yun kasi, iyon daw yung bilin ng espiritu na nakatira doon. Ang sabi pa ni Sally, never pa daw nabuwag yung batas na yon. Tapos sabi ni Sally, dahil hindi pa nga nabubuwag yung batas na yon, sinuswerte daw yung magmamay-aring bago. Kumbaga andun yung swerte, hindi daw umaalis, hindi daw lumalabas. Tapos ito pa, pag may bagong mukha daw o tao na makakapasok sa bila, kailangan magbigay galang sa espiritu. Kaya hindi kami pinag-iingay. Yun daw yung pinakarespeto. Isa pa daw, baka daw kasi pagkatuwaan. Tsaka nambabati nga daw. Tumango-tango ako. Tapos si Janjan may sinabi. Kaya pala parang nalilito siya nung bumalik. May kausap daw siya sa labas ng CR. Akala niya daw, kami. Sabi naman ni Sally, imposible yun. Pagtanghali kasi, umuuwi na yung mga naglilinis ng bahay at si Kuya Ipe na lang yun naiiwan sa bila. Wala daw ibang tao doon. Sigurado kayo? Buti na lang pala hindi ako sumagot. Namumutlang sabi ni Janjan na kinatigan namin sa paglalakad. Eh ang sabi niya kasi, sasama daw siya sa akin, sa bahay namin. Eh ako naman, abala ko sa paghuhugas ng kamay, hindi ko na sinagot.
Napatingin ako kay Sally na sandaling napabuntong hininga. Huwag ka mag-alala, hindi siya nakasama sa'yo o ikaw. Hindi ka naiwan doon. Nakontra na ni Tiyo yun eh. Anito na naglakad ulit. Hinatak ko yung braso ni Sally. Naguluhan ako. Nagpaliwanag naman siya. Dati kasi may pamangkin na dalaga yung isang naglilinis ng bahay. Sinama niya sa paglilinis kasi hindi ata pwede yung kasama niya araw-araw, parang may sakit. So, kailangan niya na may kasamang makatulong. Tapos, nakatuwaan ng espiritu yung dalaga. Naiwan yung diwa niya sa bila. Paglabas niya ng gate, hinimatay na yung dalaga. Natural, dinala sa ospital, pinagamot, pero hindi magkamalay. Ilang araw na yung lumipas, parang natutulog lang. Natural, nung hindi talaga nagawa ng paraan sa ospital, pinaalbularyo. Tapos nakita sa tawas, yung diwa niya nasa bila, kasama yung espiritu. Buti na lang kahit paano napakiusapan at naibalik yung diwa sa dalaga. Tapos pinayuhan si Lolo at si Tiyo Ipe na tuwing may bagong mukha raw o bagong bisita na papasok, ganun yung gawin. Bago lumabas ng gate, sabihin na uuwi na ako o uuwi na tayo o uuwi na kayo. Tapos susundan ng walang maiiwan, walang sasama. Tapos sabi pa ng albularyo, hindi lang naman daw dapat sa bila iyon sinasabi. Noong araw daw kasi, kasing sikat iyon ng salita o paalalang tabi-tabi po. Kapag napupunta ka raw sa isang magandang lugar na lubha kang nagagandahan sa isang tanawin, tapos hindi mo pa nararating kahit kailan, kailangan pagpauwi ka na, sasabihin mo raw yung uuwi na ako. Walang maiiwan, walang sasama. Sa paraan raw na yon, hindi maiiwan ng diwa mo sa lugar at wala ring sasama sa'yo pabalik kung saan ka man galing kapag nagpasya ka ng umuwi. Kumbaga, parang kinokontra mo na yung elemento kung meron man sa paligid na present na sumama o kuhain yung diwa mo. Mahabang paliwanag ni Sally na kinatingin namin ni Janjan sa isa't isa. Buti na lang pala, hindi sumagot si Janjan sa nakausap niya na gustong sumama sa kanya pauwi. Mula nun, tuwing napupunta ako sa mga lugar na hindi pamilyar sa akin at unang beses ko palang nararating, lagi kong sinasabi sa sarili ko bago ako humahakbang paalis sa nasabing lugar, uuwi na ako. Walang maiiwan, walang sasama.